Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong October 19, 2023 at October 20, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, bago po natin simulan ang ating sumada, paalala lang po ulit sa lahat, lalo-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, na ito pong mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga o sa hapon o kaya naman po sa gabi. Depende po sa oras ng bola sa atin pong mga lugar. At pwede pong tayaan itong mga sumada po natin sa lahat po ng lokasyon. Dito man po sa atin sa Pinas o sa ibang bansa ay maaari rin po. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong October 19. Ayan mga idol. Dito tayo sa October, yan ay 10 at 19 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin, kagaya pa rin ng dati. Kung simplify muna natin yung mga number natin dito. Ayan, 0 plus 1 is 1 plus 0 is 1, 1 plus 9 is 10, 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, dito rin po sa bandang gitna, ganoon din, i-add lang natin. 1 plus 10 is 11, 10 plus 5 is 15. Ayan, ganyan din po sa bandang baba. 11 plus 15 is 26. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero. Meron po tayong 26. At yung ating pangalawang numero naman, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Itong tatlong number natin dito, ayan, combine lang po natin sila. 1 plus 10 plus 5 is 16. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong 16. At pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. Ito 26, 16. So kaya naman po ay 16, 26. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po yung mga numbers natin, isisimplify muna natin sila bago natin sila isumada. Ayan, dito po sa 16, 1 plus 6, yan ay 7. Ayan, lagay natin dito. At dito sa 26 naman, 2 plus 6 is 8.
Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin ngayon, 7 tsaka 8. Unahin natin yung 7, kukunin muna natin itong 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po dito yung 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. At pwede rin dyan ang 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. At dito naman po sa 8, ayan, kukunin muna natin itong 26. Sumada 26, 2 plus 6 is 8. Pwede rin po itong 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. At po pwede rin po dyan ang 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayun mga idol. Yan po yung mga numero natin nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong October 19. Meron po tayong 7, 16, 34, 25, 8, 26, 17 at 35. Ayan, sa mga number po natin ito, dyan po tayo pipili o kukuha kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin yung mga yan. At para naman po dun sa ating sample, ayan, kinuha natin dito yung 17, 17, 25, 8, 16, at 16, 16, 35. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample na nakuha dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon pong October 19, ayan, meron tayo ritong 17, 25, 8, 16, at 16, 35. Ayan, mga sample lang po natin ito, pero kung nagustuhan nyo naman po sila, pwedeng pwede nyo pong matayan yung mga yan. Pwede rin magdagdag o kaya naman dito po sa taas kumuha. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga kursunada po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong October 19, 2023. At next naman po natin yung atin pong advance sumada. Ayan, para naman po ngayong October 20. At ayan mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa October, ayan ay 10 pa rin tayo dito. 20 sa ating petsa at 23 sa ating taon. Ganun pa rin po yung gagawin natin. Isisimplify muna natin yung mga number natin dito. 1 plus 0 is 1. 2 plus 0 is 2. 2 plus 3 is 5. Ganon din po sa bandang gitna. 1 plus 2 is 3. 2 plus 5 is 7.
Ayan, dito rin po sa bandang baba, 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan naman po yung ating unang numero. Meron tayong G's. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Yan, itong tatlong number natin na yan, combine lang po natin sila. 1 plus 2 plus 7 is 8. Ayan mga idol, yan po yung kombinasyon natin dyan. Pwedeng pwede na po itong matayaan. 8 Gs, o kaya naman ay Gs 8. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At kagaya dito sa kabila, ayan, isusumada rin natin sila. Pero bago yon, simplify muna natin. Dito, hindi na natin siya isisimplify dahil single digit naman po siya. Kaya ilalagay na po natin yung 8 dito. Dito po sa 10, dahil 2 digits yan, isisimplify po natin. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. 8 tsaka 1. Unahin po natin isumada yung 8. Ayan po, pwede dito yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin ang 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. At 26. Sumada 26. 2 plus 6 is 8. Dito naman po sa 1, ayan, kukunin muna natin itong 10. Sumada G is 1 plus 0 is 1. Pwede rin dyan ang 19. Sumada 19, 1 plus 9 is 10. Pwede ang 37. Sumada 37. 3 plus 7 is 10. At pwede rin po ang 28. Sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero dito po sa ating sumada ngayon pong October 20. Meron tayong 8, 17, 35, 26, 1, 10, 19, 37 at 28. Sa mga numero natin yan, dyan po tayo pipili. Ayan, doon pa rin, rumble lang po natin yung mga numero yan, kung ano po yung mga personada po natin mga kombinasyon. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin yung 28, 28, 17, ayan. Then 10, 26, at 8, at 19. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin at pwedeng pwede na rin pong matayaan nyo mga yan kung nagustuhan nyo po sila. Ayan, meron tayo ritong 28, 17, 10, 26, at 8, 19. Ayan, pwedeng pwede na pong matayaan itong mga sample natin yan kung nagustuhan nyo rin po sila. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 19 at October 20, 2023. Maraming maraming salamat po.